Ay, na yung ani. Tabunan na ang kanang kuan.
Wa man tay labuganan. Kini yung basura, dalhin niyo sa ano niya.
Ano, labog man na gud sila dyan eh.
Na, wa na may labuganan to dito.
Na di music mo. Di.
Ay. Gihatag. Lin.
Ha?
May music na gihatag ko ah.
Sa?
Pagkato kahapon, gihatag ko na ako.
Reels?
Oh.
sixty-nine ka buok. Nakakakuan ka?
Kanang free ba? Nawag copyright.
Ah, sa kuan, sa Reels?
Sa kuan sa royalty?
Short video?
Iya sa pare, asa na yung utang?
Oo.
Sa royalty free music.
Okay, na napungot ko kay imbis kita ko na ko views, gikuhaan ko ko ni YouTube og views kay wa mo ko upload upload. Tagsa mo ng YouTube eh.
Diri pa sa unsa di mo nagkuan?
Tao di.
Nagduwa-duwa rami dire.
Tao di Geraldine mag ginamos ng sudan. Kami nang ginamos sudan dahil kay mo mahagad man. Di gali paghagad na kay hagad na kay maubang ko ay.
Og sa
Kita kong kamot to tanawa kang panit nalakhan na. Ang brush na kong daog ng video niya. Naklaro ko na yung cellphone.
Oo.
Mo'y mga klaro mo. Wala ko magkwarta mo kasulanan.
Sa
Ay Ginoo ni no.
Ang gani ko kaya mo
Pamundot lagi nang mga batog ng mga ito na tabunan na. Ilawa na nanda oh.
Hindi ra kay tabangan para ini nga hilot ko.
Aron iyo ni Ma'am Papa. Ano pa rin mo
Hi guys, nag ano ako guys. Ay.
Giligo na ko.
Okay.
Ayaw din. Anak, ayaw na iko anak.
Ay, ay nabi.
Ay! Grabe kasakit po ning
Nga kay halang na ang kamot.
matuling kamot kay kanarang kamot. O mapungot jud ka ng ingat ako.
Pagkabana mo papalitan.
Nag-ano ako guys, nagpa, nagpamasahe.
Ay.
Minasahe namin kasi ano, wala siyang pasok bukas kaya nagpamasahe siya.
Sabi na ako mali naman ta. Bikil man pa ka.
Ana. Ana.
Hmm. Ang kisa po di masuko anang ag
Ito yung ano namin guys, ito yung ulam namin guys. So ayan. Ito lang guys kasi nag, wala naman kaming ulam dito pala sa probinsya na ma- masarap. Yung asawa ko guys, yung ulam niya guys, so saging. Ayan. Ito yung hapunan namin guys, saging yan. Ano ito guys, ayan guys. Kaya pasensya na kayo guys kung ito yung makikita niyo na ulam, pagkain namin kasi mahirap lang naman kami, hindi naman kami mayaman guys.
<laughs>
<laughs> Kaya hindi kami mayaman guys. Akalain nyo guys, wala kaming lamisa. May lamisa kami doon guys. Dito lang kami kumakain.
Mutawag na ko lang tamo.
Yan guys. Yung, yan guys, oh, walang, yan, ito lang kinakain, diba? May kanin naman kami guys. Yan ito. Eh, kaso walang ulam. Hi guys. Good morning guys. So, so yun guys, yun ang buong kaganapan ko maghapon. Ay yung ano guys, yung, yung nagbatares kami, tapos minasahe ko yung asawa ko, tapos kumain kami hapon. Kaya maraming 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 salamat guys na nagsuporta sa ng aking YouTube channel, nag-subscribe, nag-like at nag-comment. Don, sana guys may natutunan kayo sa aking vlog na ito, sa aking kaganapan kahapon guys. Kaya maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Sana guys patuloy niyo akong suportahan ng aking YouTube channel guys. Na sana naman po ano guys, yung kahit ganito lang guys, yung mga ano ko, sana sumasuportahan niyo ako guys. Sana guys mag-comment kayo guys kung may gusto niyo pagawa sa akin, o kaya may natutunan kayo, o kaya may i-suggest kayo sa aking vlog na ito. Kaya salamat guys.